Good morning, Baguio City. Aga natin dito sa Session Road. Yan. Ang problema kasi, low na yung cooking gas range natin. So yung gas I need to buy today para makaluto. So walang pera dun sa bahay. I need to get yung naihulog natin sa bangko. Nabawasan siya pang renta yun, but nabawasan pa. Yan. So before 7 o'clock nandito na tayo. So, busy city, so medyo marami na yung papunta sa trabaho. Yan. Iniisip ko kung dito ako sasakay sa may Perfecto Street. Tama ba? Perfecto. Oh. Sa may ano, sa may Land Bank dito sa may, no, bang road yun? Or doon sa Lakandula. Lakandula kasi pag dumating yung jeep, alis na. Pag dito, pupunuin pa. So, I think Lakandula is a good choice for me now. Yan. Yun lang, ano lang, share ko lang yung kaganapan this early in the morning. Yan. Teka, parang may naitabi akong 50 pesos dito sa telepono ko. Tingnan ko. Pandagdag din sa pambayad yun eh. Sa gas. So yung cooking gas, ang kukonti na, low in supply. So I need to buy a new one. Yan. Aga ko. <laughs> So, <laughs> walang goli-goli ito. So, I need to go. I just need to go para lang maka by 8 o'clock kasi yung open nung ano eh, nung shop nila. So, mas makabili ko na mas maaga, mas maganda. Makapag-painting ako today. Again. So, ilang araw na lang yun, tapos na yun eh. <clears throat> Yan. Nag-ano pa. Wala pa yung sikat ng araw. Otherwise, yung <clears throat> pag lumalabas ka na, kasi ko yung ganitong oras, mainit na dito. That means, ngayon, as early as na wala pa yung araw. Yung kaganapan niya. Mostly, sarado pa yung mga shops dyan, ha. Sarado pa. Buti na lang doon sa may yung bangko ko, may ATM sa labas. So open yun. Nakapag-withdraw naman tayo ng maayos. Walang hindrance. Yun.
And the bells are ringing. So may misa yan in the morning dito sa Baguio Cathedral. I think I have to cross dito na. Wala namang ano eh, sakyan. So, nag-shortcut ako. At may padating na. May padating na. So, nag-cross ako dito. Palagpasin ko muna yung mga sakyan din. I'll cross the street. So, dito yung lumang-lumang Session theater or cinema. Ayun siya. Tapos, opposite niya is itong hagdanan paakyat ng cathedral. Yan. Sa mga hindi pa po napupunta ng Baguio City, pag nakita niyo yung Session Cinema or theater before, yung luma na, opposite that is yung stairs paakyat ng Baguio Cathedral. Medyo nakakahingal po ha, pag akyat kayo ng hagdan doon. Tingnan ko kung mag-shortcut ba ako or diretso na ako dun sa... Dito na lang siguro kasi akyat kagad dun eh. So less ano. <laughs> Nabusinahan. Narinig ko kasi yung picture picture. Yan, businahan tuloy. Yan. Just being mindful sa paglalakad dito kasi everywhere naman, di ba, meron mga mandarambong, mga mandurugas, pickpockets, yan. Kahit saan yan eh, meron yan eh. Even sa abroad, meron akong, yung asawa nung kaibigan ko ba yun? Nadali yung ano niya, yung sa bag niya. Sakay sila ng train eh. Biro mo, nasa abroad, nasa, I think Italy ba sila during that time. So meron mga ano, mga dayo rin syempre yan. Eh, katulad dito sa Baguio City, pag merong mga hindi kanais-nais na mga personalities here, mga dayo sila. Hirap, nangangawit na yung braso. Ay, medyo matagtag, hindi ko gamit kasi yung gimbal ko. Otherwise, I better bring my gimbal nga para pag ganitong naglalakad, mas stabilize yung footage ko. Hindi nakakahilo. Yan. Yun lang. Stay tuned, guys. Mag-painting uli ako.
Yung paa ko medyo maga pa rin. Yet, <clears throat> naggamot naman ako kanina, yung mababang dosage naman. So, hoping in the next few days wala na to. Para makapag-vlog tayo sa ibang lugar naman. Marami pa tayong hindi napupunta na tourist spot here sa Baguio City. Kaya, ano, yan. I will see kung, sabi nga, gumala ka hanggat malakas ka pa. Pag bedridden ka na, hindi ka na makapunta sa gusto mong puntahan. So, yun. Stay tuned, guys. First vlog of the day. Upload ko kagad to pagdating ko sa bahay. Buhay Baguio or Baguio Life. Subscribe kayo.